Welcome back mga Kaili. Napakasimple lang pala ang ating episode for today. Ah, isang healthy food mga Kaili. Kaso lang, maani rice tayo dahil gagamit tayo ng bagoong o tinatawag na ginamos. Kaya napakasimple lang Kaili para sa ating episode for today. Sana magugustuhan nyo ang ating simpleng episode. Kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At napakasimple lang Kaili. Tara, kung handa na kayo, ipapakita ko ang aming simpleng sangkap para sa ating episode for today. Kung handa na kayo, tara, samahan nyo na kami. Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Ito pala Kaili yung daing na bangus natin yan. Ano to Kaili? Ah, naka-boneless na. Hindi natin siya ibababad. Ano lang, titimplahan lang natin to siya sa gamit ang asin at paminta Kaili. Tas ipa-fry natin. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Siyempre, ito yung mga sangkap niya. Papartner natin, mayroon tayong kamatis. Yan. Siling pula. Yan Kaili. Sibuyas. Ito, meron tayong pamintang buo Kaili para dito irarap natin yan para sa ating tilapia at gamit tayo ng asin. Yan Kaili, siyempre meron tayong okra. Yan. May okra tayo Kaili. Siyempre meron tayong talbos na kamote. Para ganado talaga tayo Kaili. Napakasimpleng episode lang. At ito yung sinabi ko Kaili, ang ating bagoong isda o ginamos. Wow Kaili, ano? Ah, ito yung binigay sa atin Kaili ng ating solid na silent viewers. Yan, ito na boss, gagamitin na namin ang iyong binigay na bagoong isda o ginamos. Siyempre Kaili, meron tayong itlog pula. Yan, mayroon tayong salt egg Kaili, yan. Ayusin lang muna natin to Kaili, ang ating ano, ibababad mo lang natin to siya sa loob ng mga twenty minutes gamit ang paminta at asin. Yan Kaili, titimplahan na yung bangus natin. Yan. Gamit ang ating asin at paminta Kaili. Napakasimple to Kaili para sa ating yan. Sa pamintang durog natin Kaili. Ibababad lang to natin siya ng mga twenty minutes Kaili. Para kakaiba naman yung sa ating Kaili. Kasi isasawsaw natin yan gamit ang ating bagoong isda o ginamos. Wow, yan ang masarap Kaili. Rarab lang natin yan Kaili. Malinis yung kamay natin Kaili. Yan. Para mag-absorb. Isa naman. Para maayos natin Kaili yan.
Asin lang Kaili at pamintang ating gamit. <clears throat> Tapos pamintang durog. Irarab lang din natin yan Kaili. Same process lang din yan sa isa. Yan. Napakasimple lang to Kaili. Bababad lang natin ng twenty minutes bago natin ibabad kay ano Kaili. Ayusin namin tong gulay. Tapos papakuluan na natin. Uh, gagawin lang natin Kaili <clears throat> ensilada o kilawin. Isasawsaw lang natin sa bagoong isda. Wow! Yan Kaili, ayusin ko lang muna yung mga gulay.
Pila pa.
Yan Kaili, habang minamarinate natin yung bangus natin Kaili, pakuluan muna natin yung okra natin. Yan. Nakasalang na pala yung okra natin Kaili. Yan. Takpan muna natin yan at ayusin muna natin yung talbos ng kamote. Yan na Kaili, hinihimay na ng anak ko yung talbos ng kamote. Yan. Para mamaya, iwain na lang niya Kaili yung sibuyas o sibuyas at kamatis Kaili. Bago tayo mag-fried. Kaya sana magugustuhan nyo Kaili sa aming simpleng episode at sa aming simpleng palabas. Yan. Kaili oh. Ah, hinihimay lang niya Kaili yung ano natin, talbos ng kamote para mamaya pagkatapos ng okra natin, yung talbos na naman ng kamote Kaili, pakuluan natin bago tayo mag-fried. Kaya update na tayo ulit mamaya Kaili. Balikan na natin ang ating pinakuluang okra. Balikan natin Kaili. Wow! Check natin. Okay na to Kaili. Para sa ating nilagang okra. Sasalin na natin yung Kaili sa ating lagyanan. Para yung talbos na naman ng kamote Kaili ang ating ilalagay. Napakasimple lang to Kaili para sa ating episode. Vegetable. Yan. Kunin na natin yan. Para yung talbos na naman Kaili na kamote. Napakasimple lang to Kaili para sa ating episode. Yan. Ilagay na natin yung kamote natin. Yan. Saglit lang yan maluto Kaili para mamaya magpa-fried na tayo. Saktong-sakto lang yan Kaili para mamaya prito na lang tayo. Takpan natin ulit yan Kaili. Kunting ano lang yan Kaili, kimbot, okay na yung ating talbos. Kaya balikan na lang natin ulit yan mamaya. Balikan natin Kaili. Pagkalipas ng limang minuto, okay na to Kaili ang ating talbos. Yan. Sasalin na to Kaili natin. Patayin muna natin. Sasalin muna natin Kaili para sa ating lagyanan. Yan.
Yan Kaili, <clears throat> maglalagay na tayo ng mantika para mag-umpisa natin mag-fried Kaili. Yan yung ginamit natin Kaili, ito yung ginamit natin sa pork humba na Binisaya style. Para hindi sayang Kaili yung mantika, kasi mahal ang mantika ngayon Kaili, tipid-tipid lang tayo. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaili pag nagsasalang na tayo sa ating bangus. Yan na nga Kaili, mainit na yung mantika natin Kaili, maglagay pala tayo ng harina. Yan. Isang kutsara lang Kaili ang ating ilalagay para hindi magtalsik-talsik. Yan. Bago natin ilagay ang ating bangus. Kasi sigurado yung Kaili matalsik. Dahil naka ano. Yan Kaili, pwede natin ilagay ang ating bangus. Yan, maglagay na tayo Kaili para sa ating daing na bangus. Pinutol ko pala Kaili ang ating bangus. Hindi magkasya. Hindi magkasya sa kawali natin. Maliit na kasi ang kawali natin Kaili. Kaya pag gumanda na yung channel natin Kaili, tsaka tayo bibili ng malaki. Malaking kawali. Yan. Maglagay pa tayo Kaili para dalawang salang lang tayo. Yan. Kaili, nagprito tayo pero walang talsik Kaili. <clears throat> Kung hindi natin nilagyan ng ating sikreto Kaili, sigurado na yan Kaili, talsik-talsik na yan. Kaya update ko lang ulit mamaya Kaili. Uh, magsha-shout out muna tayo para sa ating mga solid at silent. Yung Kaili, habang nagpiprito tayo sa ating daing na bangos, shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Jimpoy Laurizo from Rome, Italy.
Shout Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
A Big Rock Channel.
Shout
Edwin T V.
Shout out.
Bongo T V.
Shout out.
Jerry Sinaris Vlog.
Shout out.
Chunas Diary.
Shout out.
Judy Driver T V.
Shout out.
K M T Bro Channel from Zamboanga, Ayala City.
Shout out.
Yun mga kailing ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo sa aming mga video sa araw-araw na aming ina-upload. Kaya big shout out sa inyo dyan, ma'am, at big hug kay Miss Mads in Japan and Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Yun mga kaili. And Sonora Boys.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
And E C X ng Cameroon.
Shout out.
Uwak Riders.
Shout out.
Ah, Q M D Department, J.
Shout out.
Poyoy, Gilbert Santos, Hero, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega,
Shout out. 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 Shout out.
and Fernando Canyo, and Gerald Avilla.
Shout out. Shout, shout out.
Yan, big shout out sa inyo dyan, mga solid natin at silent viewers. Copy Boys. <coughs> Oh, excuse me po. Napakasimple lang ang ating episode for today, Coffee Boys. Kaya simpleng-simple lang, kaya-kaya nyo gawa. Kagayahin to, pati ating mga solid at silent viewers lang mga kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Kaya sana magugustuhan nyo mga kaili, lalo na yung solid natin dyan at silent viewers ng O F W. Kaya napakasimpleng episode lang para sa ating content for today. Kaya tara, balikan na natin Coffee Boys. Baka nasunog na ang ating ginagawa, ang ating pinipritong bangos. Kaya tara, let's go! Kaili, balikan na natin yung piniprito natin. Wow! Mm. Wow! Yan, Kaili. Yan, walang talsik yan, Kaili, para sa ating sikreto. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili. Kaili, kunin na natin yung piniprito natin. Kung okay na ba? Wow! Okay, okay na to, Kaili. Yan. Para makahabhab na tayo, Kaili, dahil gutom na rin. Para matapos na natin tayo, Kaili, magprito. Para mamaya magtimpla tayo sa ating simpleng sausawan, Kaili, ang ating main event, ang ating ginamos. Yan. Salang pa tayo, Kaili. Isa lang, Kaili, medyo malaki yung isa. Yan. Ah, gawa muna tayo sa sausawang, Kaili. Yan, Kaili, habang nagpa-fried tayo, gagawa muna tayo sa sausawang, Kaili, gamit ang ating ginamos o bagoong isda, oh. Wow! Dito tayo mapapa-unli rice, Kaili, oh. Mm. Yan ang ating sausawang, Kaili. Para sa ating, yan, panalo, Kaili, oh. Sausawan pa lang. Ilagay na natin ang ating <clears throat> sili. Siling pula, Kaili, yan. At sibuyas. Lagyan natin sibuyas yan, Kaili.
Siyempre ating kamatis. Isasawsaw lang natin yan dyan, Kaili, ang ating gulay. Yan, ito yung sausawan natin. Napakasimple lang. Dito tayo mapapaan ni rice, Kaili, sa simpleng ulam. Kung sino may nakaka-relate nito, talagang masarap talaga itong uh, ginamos o bagoong isda. Lagyan natin ng suka, Kaili. Nakalimutan tayong bumili ng kalamansi. Yan. Tapos mimikos lang natin yan para sa ating sausawang, Kaili. Ito, Kaili, yung bagoong natin. Bigay lang yan sa ating solid at silent viewers na si Fernando Canyobos. Maraming maraming salamat. Yan na, Kaili, ang ating sausawan na bago. Ginamos. Wow! Tikman natin, Kaili, kung okay na. Ayos, Kaili. Sausawan pa lang, Kaili, ulam na. Yan na, Kaili, okay na itong bangus natin, Kaili. Tara, Kaili, kunin natin yan para haba-haba na. Yan na, Kaili, ang ating sausawan, finished product natin, Kaili. Ayan yung mga gulay natin at yung salt egg natin, Kaili. Wow, nakalira lang sa gilid-gilid, oh. Ooh! Dito pa lang, Kaili, sa ginamos, sigurado. Taob na ang kaldero. Ito yung bangus natin, Kaili. Gutom na si Boy Mukbang, Kaili. Yan. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na sa simpleng ulam. Wow! Yan, Kaili. Tara, Kaili, kain tayo. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yun, Kaili, napakasimple lang ang ating episode for today. Kubawa lang tayo ng daing na bangos, mga gulay, Kaili, salt egg at salt egg natin. At ito yung sigurado, Kaili, ang ating bagoong isda o ginamos. Bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan mo natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat sa iyong mga kami sa Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless our all.
Amen.
Amen! Ano pang hinihintay nyo?
Hinihintay nyo.
Tara, habhaba na!
Baba na!
Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Ah, gulay lang, naka-steam, tsaka daing na bangus. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan. Laila Katagayama, Mads in Japan, and Jimboy Laurizo from Rome, Italy. Tara, kain tayo sa inyo. Sumabay na kayo para sabay-sabay ito mabubusog sa simpleng ulam. Kaya tara. <coughs> Excuse me po. Okay, tayo, Kaili.
Okay, kan tayo.
Napakasimpleng episode na ito, Kaili, pero swabe. Dahil sa bagoong pa lang, busog ka na. Kaya sasawsaw natin, Kaili, yung okra dito sa ating mahiwagang ginamos. Mm. Wow!
Panalo Kaili. Mm. Ayos. one hundred percent Kaili sa simpleng ulam lang. Mm. Pati yung daing na bangus natin Kaili. Ang gulay natin, dito na lang din natin sasawsaw Kaili. Yan. Mm. Wow. Panalo. Mm, kain tayo, Kaili.
Okay, ganun tayo.
Mm. Pati yung salt egg natin Kaili, ayos din. Mm. Wow. Ito kasi mga pagkain Kaili, hinanap-hanap talaga natin Kaili. Kahit simple lang, pero suwabe, masarap. <clears throat> Sa dami na nating <clears throat> niluluto Kaili, babalikan talaga natin yung mga paborito nating ulam. Kaya ito Kaili, binalikan natin. Mm. Ayos. Mm. Panalo Kaili. Mm. Ayos. Mm. Kaili, yung salt egg natin, oh. Panalo. Kaya kung nahirapan kayo maggawa ng content Kaili, ganito na yung gagawin nyo yan. Para hindi na kayo magano Kaili, steam lang, pritong bangus. Kahit wala naman kayong bagoong, pwede na yung ano Kaili, suka, toyo, at sili.
Hmm. Ayos. Panalo, Kaili. Hmm. Ayos. Ayos, Kaili. Hmm. Panalo, Kaili. Hmm. Ayos yung daing na bangus natin, Kaili. Hmm. Bibigyan ko pala yung nanay ko nito, Kaili. Para makatikim din siya, Kaili. Tapos bigyan din natin ng daing na bangus. Hmm. Wow! Yan, Kaili, konti. Yan, ibigay ko na sa nanay ko kasama yung itlog. Yan. Para makaano rin siya, Kaili, ng gulay. Yung nanay ko, Kaili, hindi na lumalabas sa bahay. Nasa loob lang. Mm-hmm.
Ay. Uh. Mm. Grabe kayo. Dito pa lang kayo, panalo ka na. Para sa simpleng ulam natin kayo, ginamos pa lang, solve ka na. Mm. Yan kayo, bibigay ko sa nanay ko. Yan. Para may ulam din siya. <clears throat> Tapos yung bag, yung ginamos. Ha? Solve na naman tayo, Kylie. Wow! Iligpit man namin to bago kami papaalam sa inyo. Yun mga Kaili, solve na naman tayo sa simpleng episode. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye!